Hello, hello! Magandang, magandang, magandang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat mga KaSucceed. So, this is J M G Agri T V aka Boy Organic Don't Panic. It's organic. Masantos ya kabuwasan, it's kami dito sa Pangasinan. Kamusta po kayo mga KaSucceed? Eh, napakahaba po ng ating naging uh, bakasyon. Ayan, Happy New Year na rin po. At ngayon po, bakit po tayo nakapag-vlog? At sa mga nagtataka po, bakit hindi na po ako masyado nag-upload? At wala sa mga nagtanong po about doon sa last na sa ating vlog, sa fertilizer, eh wala na po ako maibigay sa kanila. Eh dahil po nagkaroon po tayo ng problema. Patuloy pa rin po dapat tayo na magdire-diretso sa ating mga ginagawa, lalo na sa pag-organiko, dahil ito po ay nakakatulong sa ating mga lupain. At the same time, ito po ay nakakatulong sa mga farmers na gusto makatipid, di ba? Kaya po ngayon, bakit po ako nag-announce? Dahil bibigyan ko po ng review at bago magiging partner po natin na uh, fertilizer, no? Na dito po ipapasok po natin yung KaSucceed method dito sa ating bagong partner na fertilizer. So itong fertilizer po na to is all-purpose po siya. Ayan, pwedeng-pwede sa lahat ng halaman, kahit anong halaman mo o mapapuno man yan, pwedeng-pwede po siyang gamitin. At the same time, syempre, ang kagandahan rin po nito ay kayo po mismo ang makakita, di ba, ng kagandahan nitong produkto na to. Okay, so ito po, ito po yung produkto po natin. Handa na po ba kayo? <laughs> So ito po is, ayan, ayan kung nakikita nyo. Ayan. Okay, ito pong produkto po natin, uh, bagong partner po natin is four liters po siya. At itong Goshen po, ang pangalan nito si Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer. Ito pong si Goshen ay pwedeng-pwede po sa lahat ng halaman, katulad nga po nabanggit ko kanina. At ang quantity po nito is four liters, pero po pag ititimbang siya almost five, almost five po siya dahil uh, bukod po dito sa magandang galon, ayun, kung mapapansin niyo yung packaging niya, ayan. Tapos malalaman nyo kung nabuksan na po siya or hindi dahil meron po ditong seal. Tapos sa loob po may seal din po yan. Kaya hindi hindi po kayo maloloko ng mga nagbebenta na sabi nila, uh, bakit may bawas o ito. Ayan, dito nyo po malalaman na hindi po siya nabuksan. Ayan. Ayan, nagpo ko siya lang. Ayan.
Diyan po siya malalaman. At nandito na rin po instruction. Ito po yung pangalan, Goshen, All-Purpose Foliar Fertilizer. Tapos sa baba, meron po siyang ayan, insect repellent, fungus repellent, pest repellent. Huwag na po kayong gagamit ng uh, mga insecticide, fungicide, tsaka pesticide. Kung kaya naman po itong maiwasan, katulad nga po nabanggit ko po noon, na kung maiiwasan nyo po yung paggamit ng chemical, huwag na po. Pero kung sobrang dami at hindi nyo na talaga ma, ano, maiiwasan o makontrol, pwede nyo po kayong gumamit ng mga chemical pamatay dito. At ang kagandahan din po nito, ayan, meron na rin po siyang soil conditioner, rapid decomposer, tsaka plant growth enhancer. Okay? Pinapabilis niya po yung paglaki ng halaman. At ang kagandahan nito, yung lupa natin, kung acidic po yung lupa niya, tamang-tama po kasi meron na rin po siyang soil conditioner. Kinokondisyon niya po yung lupa para bumalik po yung dating fertile nito, yung ganda nito sa ating mga halaman. Opo, so meron po tayong dalawang klase. Ito po yung hawak kanina, four liters. At meron din po tayong one liter. Okay, so si one liter po natin, ay makikita nyo na lang po dito. Ayan. So meron na po tayong mga farmers na mga nabigyan. Ayan, ang mga solid mga KaSucceed natin. Ayan, nabigyan po natin sila. Na, nauna po dito sa gulay, no? Sa gulay po yung nabigyan natin. At nag-conduct din po tayo ng demo. Ayan, abangan nyo rin po yung susunod na mga vlog natin about sa demo naman ni Goshen sa ating uh, mga kilalang mga kamagsasaka o KaSucceed. Ayan, and then, ito po yung ano natin, nasa likod na rin po niya. Uh, pansin nyo, yung paraan po ng paggamit. Napakasimple lang po na ito kung ano po yung dating nakasanayan nyo na binanggit po natin, lalong-lalo na po sa palay. Pwede nyo pong sundan yung KaSucceed method. Uh, po, mababasa nyo po yun doon sa vlogs natin. And then, pwede rin po kayo mag-ask sa Facebook page natin kung ano po ba yung KaSucceed method, paano yung timing ni KaSucceed method. Opo, so napakasimple lang. Tagalog na po to yung nasa instruction niya para mabilis pong maintindihan ng ating mga kamagsasaka. Okay? So sa paraan po ng, ng paggamit para sa palay, mais, sibuyas, mani, munggo, ayan, kamote, two hundred milliliters to three hundred milliliters po ang mixing niya sa sixteen liters o twenty liters ng knapsack sprayer. Okay? So, pwede nyo pong gawin siyang two hundred or three hundred, depende po sa inyo kung gusto nyo pong mas, ano, uh, mas grabe yung effect niya, uh, three hundred. Pero ito po is good for two hectare na po siya. Good for two hectare na po siya. And then, syempre, ito rin, meron na rin po siyang Ayun po ya, yun po, yun po yung, yung sabi ko ah, para sa palay, mais, sibuyas, kamote, munggo, two hundred milliliters to three hundred milliliters po ang mixing. Okay, sa timing naman po niya, o interval pala niya, is every ten or fifteen days. Ayan, pero kahit hindi nyo na po ito sundan, kung sa palay po kayo, sundan nyo po yung KaSucceed method. Maganda po yun. Yun po yung the best na ano natin. And then dito naman po, para sa mga gulay, sa mga prutas at mga bulaklak, one hundred to one hundred fifty milliliters po, sixteen to twenty liters ng knapsack sprayer ang pwede nyo pong mailagay, no? Is one hundred, siguro nasa ano yan, uh, three fourth, ganyan, mga three fourth. Ang one hundred fifty naman, isang lata ng sardinas po yun. Okay? Yun po yung pwede nyo ihalo. one hundred to two, uh, one hundred fifty milliliters ang pwede nyo ihalo sa para sa uh, para sa gulay, prutas at saka sa bulaklak. Okay? So sa mga plantito, plantita naman, ito naman pong pwede nyo ilagay din, no? two or three tablespoons sa one liter na sprayer po ninyo kasi marami rin po tayong mga plantito, plantita na nagamit din po na ito, gagamit din po na ito, no? At mga KaSucceed natin na plantito at plantita. Ayan, two or three tablespoons po sa isang litro ng tubig na sprayer po. Okay? And then, ang timing naman po niya, every seven or ten days. Ayan, abangan nyo mga KaSucceed, ha? Kasi nabigyan natin ng um, Goshen. Pupuntahan natin yung magiging resulta siguro, baka by next year na yon. Okay? So, ngayon kasi magkakatapusan, malapit na mag-New Year. Ayan. Next year, bibisitahin natin sila. Titingnan natin kung ano yung uh, pinagkaiba ng ibang mga foliar sa kay Goshen, syempre. Okay. At yun, seven or ten days po yun yung interval niya. Okay, sa mga gulay naman po, ang kagandahan nito pag hinihalo niyo po siya, yun nga, magbawas po kayo ng ano, mga abono at sa ano po natin, sa tinatawag natin na uh, mga insecticide, fungicide, yan po kung kaya naman kontrolin, pwede po. Pwede niyo pong esprehan ng Goshen para po yung ating mga halaman ay makarecover po agad, no, at hindi sila hindi manghina dahil sa chemical po na na in-spray po natin. So yun, minsan ingat din po tayo sa ganun. And then, ayan, timing ng pag-spray niya, syempre, as usual, sa bawat sa lahat naman po ito ng mga organic fertilizer, no, five to nine A M sa hapon, four to six. Bakit po? Ayun po yung nabanggit po natin na dapat uh, five to nine lang ng umaga at saka four to six ng hapon kasi po yung stomata ng halaman ng halaman ay nakasara po pag tanghalin tapat. Uh, kasi doon po sila kumakain pag malamig. Pero pag ano po, maganda niyan, siguro hapon ang magandang i-spray nyo kung pwede kayo makapag-spray ng hapon. Kasi dire-diretso na po yung malamig. At syempre sa pag-i-spray, binigay din sa atin ng idea ng ating mga KaSucceed ng mga matitindi. Ayan, maging sabi rin ni Pastora na ang maganda po ay dapat pa-rainbow. Okay, pa-rainbow po ang ating pag-i-spray sa ating mga gulay, sa ating mga uh, palayan, sa lahat po ng halaman. Bakit po pa-rainbow? Kasi ang stomata ay nasa ilalim po yun ng dahon. Wala po sa ibabaw, ah, nasa ilalim ng dahon. Ngayon, pag nag-spray ka ng ano, ng lalo-lalo na sa palay, pag nag-spray ka sa ibabaw, parang ano, hindi, okay, may, may effective siya pero mas maganda na mas mabuo niyang makakain pag hanggang pailalim yung spray niyo kasi dito sila kumakain. Kung may malalaglag man doon sa lupa, magbe-benefit na yung lupa doon. So yun po yung magandang i-spray niyo po at timing ng spray. At yun nga po, sa ano rin natin, sa mga paalala po natin dito, yung mga dapat tandaan natin. Yan, bago nyo gamitin si Goshen, i-shake nyo po muna siya ng maigi. Okay, i-shake nyo po muna siya maigi para humalo po yung nasa loob. Pangalawa, hugasan nyo po ng may sabon or kumukulong tubig yung inyong knapsack sprayer. Di ba, importante po yan, lalo na po pag natural ang inyong gagamitin na fertilizer. No? At wag hugasan niyo po siya ng may sabon o kaya kumukulong tubig kung pinaggamitan niyo siya ng chemical. Okay, kung may pinang-spray kayo ng insecticide, sabihin mo na, mga ganun. Um, hugasan niyo po siya. Pero kung meron kayong pang-chemical na knapsack at may pang-organic kayo, sa pang-organic, ay hindi niyo na hugasan kasi exclusive lang yun sa pang-organic. Okay, pangatlo, ang gagamitin dapat na tubig ay walang chlorine at hindi galing sa nawasa. Okay, yan po lagi natin tatandaan sa mga KaSucceed na gumagamit na, alam nila yan, no? Uh, gumagamit na ng mga organic. Dati nababanggit ko na yan. So, same pa rin, huwag po kayo gagamit ng may nawasa. Sa poso, sa deep well, or sa mga kali. Kung sakali man, sa mga kanal, sa tabi ng farm, dapat ang pagkuha nyo pailalim, huwag sa ibabaw. Kasi kung may nag-spray ng chemical sa kabila or sa ano, masasalok niya kasi ang chemical is nasa ibabaw lang niya. Pero pag pailalim ka, mas maganda. Okay, number four, pag may natirang, ayan, pag may natira pong Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer, ilagay sa hindi naaarawan na lugar para hindi mag-react ang good bacteria. Okay. Sa mga may natira, may natira pa na Goshen at sinabi nila, sir, may expiration date pa to. Yan, wala po siya expiration date. Kahit tumagal po siya three years, four years, five years, okay lang po siya, no? Basta hindi po siya nadadirect sunlight. Kahit sa silong lang po na hindi po naaarawan ng direkta. Ayan, yun, ganun po. Tsaka itakip nyo rin po ng maigi, di ba? <laughs> Para maganda. Ayan. Number five. Okay. Sa number five natin, kung may spray man ng chemical o na palipas ng three or seven days bago ito ilagay. Okay, pag may nag, pag mag-i-spray po kayo ng pang ng chemical, sabi natin hindi maiwasan, okay. Dahil di siya maiwasan, unahin niyo po muna yung chemical. Bakit po? Kasi pag inuna niyo po yung chemical, bago po yung si Goshen, eh, makaka-recover po agad ang ating halaman, no? Unlike pag inuna niyo si uh, Goshen tapos sinunod niyo si chemical, mawawala yung content niya na parang nagpapaganda sa halaman. Okay? So, dapat uh, mauna muna si chemical. Pag ano niyo siya, hindi po siya pwedeng ihalo, no? Concentrate, concentrate lang po siya. Lalo na pag chemical, hindi po pwede. Okay. So, mag-spray muna po kayo ng pang-chemicals three or seven days, saka na po kayo mag-spray ng Goshen. Okay? Number six, okay, last natin, magbawas ng abono na thirty to forty percent paggagamit ng Goshen. So, ito pong recommendation po na to, lalo na po sa mga first time pa lang nagagamit ng organic foliar fertilizer. Ayan, wag niyo po muna bibiglain, okay? Magbabawas muna po kayo ng gusto, kahit anong gusto po niyo, twenty percent, um, thirty, forty, fifty. Opo, pwede po yun. At magbawas po kayo ng abono para po unti-unti pong magamot yung lupa. At the same time, unti-unti pong um, bumabalik yung ganda, yung taba niya. Kasi pag binigla niyo po, hindi sanay ang lupa kumain ng uh, organic. Kasi ang pinagkaiba po kasi ng organic tsaka sa inorganic, ang organic po kasi, pag nilagay mo doon, hindi po agad makukuha yung nutrients niya ng halaman. Hindi kaagad makukuha ng halaman. Unlike pag naglagay kayo ng abono, automatic po makukuha niya agad. Okay, may bibigay agad yung N P K na tinatawag. Pero dito po, hindi po. Kaya, pero kagandahan naman po pag organic fertilizer, habang tumatagal niyo siyang ina-applyan, mas gumaganda siya. Okay, ang nagpapaganda sa halaman is yung lupa na. Okay, lupa nang nagpapaganda kasi marami na siyang nutri nutrients. Okay? Ayun, so yun po yung ano natin. Um, ito po yung paraan ng paggamit. Mababasa nyo rin po yung pag nakabili po kayo ng Goshen. And available po ito, okay, dito po sa page po natin na J M G Agri T V, official store po ito. At pwede rin po kayo sa TikTok natin, no? Meron na rin po tayo sa TikTok. At doon ko rin po ilalagay yung ating mga testimony. And then yung link, ilalagay ko na rin po dito. At magkano ba yung price, presyo niya? Okay, ang presyo po niya, S R P po natin is one thousand five hundred at good for two hectare na po siya. And then sa buong Pilipinas na po yun, no? At free shipping na rin po siya. Okay, sa mga KaSucceed natin. And then pwede po kayo mag-comment. <laughs> Okay, mag-comment sa baba at mag-chat po sa ating F B page. At mayroon pong share na nakita, pwede ko po kayo at pwede po kayong bigyan ng discount. Okay, discounted price. Discounted price. Okay, sa mga nag-share at nag-chat, ipinakita niyo parang screenshot po siya.
Screenshot nyo na shinare nyo po siya. Tapos, may makikita po, i-send nyo po sa akin sa uh, J M G Agri T V na F B page para mabigyan po namin kayo ng special discount. Okay, sa mga first time po gagamit ng Goshen. Ayun. So yun, maraming maraming salamat po. Kung may katanungan po kayo, ayan, mag, ano po kayo, mag-leave lang po kayo ng comment sa baba para masagot po natin yan. And then, sa mga KaSucceed po natin, uh, ito this coming year, ayan, marami po tayong uh, gagawin at marami po tayong mga farmer na pupuntahan at meron tayong mga i-interviewin. Ayan, makahanap tayo ng mga farmers na mga magagaling, matitindi talaga na para ma-interview natin at ma-share din po sa inyo yung mga knowledge po na natutunan natin sa kanila. Okay? So yun, at bago po muna yon, uh, maraming maraming salamat po sa mga tumapos nitong video. At gano'n lang po ang gawin nyo. Pag mag-ask po kayo ng presyo, mag-message lang po kayo sa F B page natin. At kung gusto nyo makakuha po ng special discount o dis- discounted price, i-share nyo lang po itong video, okay, natin. And then, bigyan nyo ako ng screenshot at i-message nyo doon, i-send nyo doon sa ating F B page, okay, na na-share nyo po siya. Maraming maraming salamat po, mga KaSucceed. At God bless po sa ating lahat. Ingat po kayo palagi. See you soon po.